Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay tagahanga ko, baka naman mag-subscribe ka na at pindutin mo ang bells button para lagi kang naka-update sa mga bago kong video. Pumunta nga pala ako sa Central Elementary School upang sunduin ko mga kapatid ko kasi uwian na. Mahirap naman kung hindi ko sila papauwiin at doon na lang matutulog sa room nila, hahaha. At dito nakakaramdam na talaga ako ng pagkauhaw, dahil sa sobrang init sa daan. At sa wakas, nakarating na rin ako sa Central Elementary School. Laking pasasalamat ko dahil nakarating na rin ako at nakapagpahinga na rin sa wakas, at dito hihintayin ko sila habang nagpapahinga ako dito. At nang makapagpahinga na ako, maya-maya ay lumabas na rin sila sa kanilang lungga, hahaha. At dito napansin ko na tulala ang kapatid ko. Siguro napapaisip niya na mahaba-haba na naman ang lalakbayin niya pauwi, hahaha. At dito pauwi na kami, halata naman masaya sila sa kanilang paglalakad, at di nila alintana ang init at pagod. Grabe ang init, ang sarap manapak ng araw, kaso di ko magawa dahil malayo ito, hahaha. Buti pa sila, hindi nila alintana ang pagod at init sa daan, hahaha, sarap maging bata ulit. Halatang hindi pagod si Chin Chin sa paglalakad niya, at nagawa niya pa humabol sa akin, hahaha. Hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat. I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli mga ka-Boyjhunie.